Okay, so patuloy po tayo sa ating programa. Okay, so Mister Jared, you have fifteen minutes para sa iyong stand. Okay, Mister Jared?
Ayan, uh, magandang hapon uh, sa inyo mga kapatid. At tuloy tayo dun sa ating pinag-uusapan, gaya ng mga sinabi ni Karashid. Uh, binasa niya rin yung mga ilang talata, kaya hindi daw Diyos si Kristo, eh kasi daw dumaing sa Diyos. Kasi daw uh, nanalangin sa Diyos. Eh hindi naman dahilan yun para hindi mo paniwalaan na si Kristo ay Diyos eh. Eh bakit? Eh alangan namang hindi siya manalangin dun sa Diyos. Eh mas dakila nga ang Ama kaysa sa Kanya. fourteen twenty-eight ng one. Narinig yung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako't paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo mga gagalak dahil ako'y pasasama. Bakit? Sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Eh, tutol ba tayo doon? Tutol ka ba doon? Eh, basta dakila naman talaga siya yung, basta dakila naman talaga sa kanya yung Ama eh. Kaya, normal lang manalangin sa Diyos. Eh, bakit? Nakitulad kasi siya sa tao. Basahin ulit natin ng Filipos two five hanggang eight. Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Na bagamat siya'y nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panagnan. Elin yun, yung pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Ang ibig sabihin ng nakitulad sa tao, kung paano nananalangin ng tao, kung paano dadaing ang tao sa Diyos, ganun rin dadaing si Kristo sa Diyos. Bakit? Dahil nakitulad siya sa tao. Eh, problema ba yun? Wala namang problema dun eh. Eh maganda nga yun, dalawa Diyos eh. Ang masama, dumami, demonyo. Eh bakit? Ikalawang Timoteo three one. Datapwat alamin mo ito sa mga huling araw ay darating ang panahon mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw. Eh ganyan ang mangyayari sa atin, magkakagulo tayo pag puro demonyo eh. Mas marami, mas okay ni maraming Diyos. Ngayon, kanina nilatag niya, eh iisa. Hindi ko natanong sa kanya, eh, pag sinabi bang isa, absolute one ba yun? Aba, pag sinabing isa, hindi pwedeng absolute one yun. Pag sinabing isa, pwedeng madami yun. labing-siyete onse ng one. At wala na ako sa sanlibutan at mga ito'y nasa sanlibutan pa. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, sila plural. Ibig sabihin, yung mga tinutukoy dito, yung mga first century Christian, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga binigay mo sa akin upang sila'y maging isa. Gaya naman natin. Aba, yung mga unang Kristiyano pala, pinag-isa. Kay Karasi, pag sinabing isa, eh absolute one. Hindi. Biblia usapan natin, sa gawin mo literal. Pag sinabing isa, pwedeng dalawa. Gusto mo gawin ko pang isang buong barangay, Karasi, eh. Hamunin mo akong showdown. At patutunayan ko na pwedeng isang barangay yung Diyos ayon sa Biblia. O ngayon. <laughs> Ay, saka, oh, huwag tayo tumawa mga kapatid. Dos-dos ng Ecclesiastes. Aking sinabi tungkol sa tawa, ito'y ulol. Eh, ayoko naman ganyan. Huwag tayo tumawa. Eh, kasi stand natin ito eh. Ngayon, anong patunay na si Kristo'y Diyos ayon sa Biblia? Eh, unang-una, tanungin natin ang mga apostol, hindi si Karashid. Kasi, kalaban daw ako ni Pablo. Kalaban daw ako ng Biblia. Paano mo sasabihin kalaban ako ng Biblia? Eh, ginagamit ko nga yung Biblia. Napaka-impertinente naman kung sasabihin mo kalaban ako ng Biblia, ginagamit ko nga. Ikaw ang kalaban ng Biblia, pero ginagamit mo yung Biblia. Impertinente. Insensado. Hmm? Kumbaga nga sa wikang Tagalog, ensensado alsado. Eh pero, kung pagbabatayan natin ng Biblia, eh, maraming patunay si Kristo'y Diyos eh. Ngayon, ginamit niya si Apostol Pablo. Eh di gamitin rin natin si Apostol Pablo. dos nuwebe ng Kolosas. Sapagkat sa kanya'y nananahan ng buong likas na kalagayan ng pagka-Diyos, nang siya'y maging tao. Yun naman pala eh, nung maging tao si Kristo, nasa loob ng katawang tao niyang ipinanganak ni Maria yung likas na kalagayan ng pagka-Diyos. Kaya nakita, kaya nalapitan. Eh tanong, si Kristo, nung hindi ba siya nagkakatawang tao, nasa liwanag ba siya na hindi malalapitan? Eh nasa kanan nga siya ng Ama. Paano mo sasabihin? Napaka-impertinente naman yan. Out of context eh. Napaka out of context, impertinente. Hmm? Insensado. Bakit? Eh, nung nasa kanan siya ng Diyos, eh kung tao siya, baka kalapit ba siya sa Diyos? Bakit? Sa sais ng unang Timoteo, basahin rin natin yung binasa niya, na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, at di nakita o makikita na ng sino man tao. Eh tanong, si Kristo, nakita niya ba ang Ama? Nakita nga eh, one eighteen ng one. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Eh sino nakakita? Ang bugtong na Diyos. Eh hindi makikita ng sino man tao, ba't nakita ni Kristo? Bakit? Eh Diyos rin kasi si Kristo eh. Ayon ba sa akin? Hindi naman ayon sa akin eh. Hindi rin kayon kay Karashid. Ayon sa mga apostol at sa Diyos. Eh kung tinutulan natin to, eh kontra pala tayo sa mga apostol. Kontra pala tayo dun sa mismong Diyos. Eh Diyos lang nagsasabi. Napakalinaw nito eh. Eh di ba? Malinaw eh. Eh pag malabo na lang sa'yo to, ewan ko na lang. Kawawa ka. four four ng ikalawang Korinto, na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya. Ngayon, ang daming ginamit ni Karashid eh. Ngayon, ah, ang Diyos ko daw madami. Nung unang stand ko, wala naman ako sinabing madaming Diyos. Ang sinabi ko, si Kristo'y Diyos, si Kristo Ama, problema ba yon? Eh kung sa bilang ng tao, mabibilang mo dalawa. Gusto mo gawin ko pang isang barangay? Yun nga ang hamon ko kay Karashid eh. Ngayon, kung mabasa ko ba na pwedeng isang barangay, Tatanggapin mo, Ka Rashid, kaso hindi cross-examination eh. Mamaya na pag tinanong sa akin. Eh pero, wala tayong tutol doon. Ano, wala tayong tutol. Gusto, gusto gawin natin isang bansa pa eh. Ah, kung ayon sa Biblia pag-uusapan eh. Pero walang tutol doon. Kasi yung pagiging isang barangay, pwedeng maging absolute one yon. Kaya nung pinag-isa ng Diyos yung mga unang Kristiyano, hindi absolute one yon. Pwedeng madami yon, gaya ng mga talatang binabasa niya. Ngayon, napakadami eh, no? Napakadami niyang mga binasang talata eh. Eh, eh out of context naman, ah, wrong interpretation naman ni Ka Rashid dito. Tapos, binasa niya rin kanina, ito. Ito, pwede bang kunin ito? Ayan. Itong binasa ni Ka Rashid. Ayan. Ito ang binasa niya, mga kapatid. Kitang-kita natin, the Orthodox corruption of Scripture. Hindi naman ako Orthodox, ba't mo sa akin gagamitin ito? Kaanib ako sa Iglesia ng Diyos, hindi Orthodox. Hira naman, oh. O, tinan mo ito. <laughs> Oh. Oh, sunod. Ah, sunod. Tinanong ko siya, sinong mas matanda? Eh, umamin naman siya, mas matanda itong salin ko eh. Kaya kung patandaan ng batayan, kung pagiging totoo, eh, mas totoo na itong dala natin, na nagpapatunay na si Kristo'y Diyos o si Kristo'y tinatawag na monogenes theos. Ngayon, ano daw karapatan ko? Ano daw, ano daw tutol ko dun sa mga, ano bang tawag dun? Ano man tutol ko dun sa mga Bible scholar? Tutol talaga ako dun. Hmm? Tutol talaga ako dun sa mga Bible scholars. Ano? Dahil unang-una, di naman mga apostol yun. Ba't mo i-interpret yung Biblia? Ba't mo naman lalagyan mo ng sariling pakahulugan yun? Na in-interpret na ng mga apostol yun, one tres ng unang one. Yaong aming nakita at narinig ay siya naming ibinabalita sa inyo. Binalita na ng mga apostol eh. Kanino na nakita at narinig? Kay Kristo. Eh paano? Diyes six ng one. At meron akong tupa hindi sa kulungan nito. At diringgin nila ang aking tinig. At yung narinig ng mga apostol na tinig, yun yung tinig ni Kristo. Ano isa doon? Dos trese ng Tito. Nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Ngayon, tututulan ito ni Ka Rashid. Tututulan niya ito. Ang tinutukoy niya ka dyan, ang Kristo at si Ama. Wala. Wala kang mababasa dyan. Hmm? Yung salitang at, it denotes dun sa isang entity. Halimbawa, si kapatid na J B ay gwapo at. Eh, pag nilagyan ba ng at, eh, hindi na siya yan. May kasama pa siya. Kaya mo sinabing at, it denotes na meron siyang dalawang kalagayan. At yun si Kristo na sinasabi ni Apostol Pedro na ano, na itong tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Tutol ba tayo doon? Tutol ka ba doon?
Hindi, bro.
Oh, di ka naman pala tutol. Kala ko tutol ka eh. O ayan, hanggang dito na ulit, ha. Moderator. Oh, sakit ng paa ko eh.
Meron ka pa six minutes. Baka gusto i-consume mo.
Eh, okay na para.
Okay na? Okay, Karash. So, bali sa puntong ito, cross-examine po, Ka Rashid. ten minutes po. Okay.
Uh, pakilinaw lang, Jared, ano?
Tanong na po kayo.
Sige po.
Ah, uh, ilang pong Diyos ang sinasamba mo?
Ilan Diyos? Kung ayon sa Biblia, isa.
Sa, ikaw po, ikaw po.
Ayon sa akin, isa.
Ang sinasamba mo, isa.
Isa.
Sino po?
Si Kristo at ang Ama. Oh, ito, saglit lang. Huwag muna kayo tumawa mga kapatid, di pa ako tapos eh. Pag sinabi kasing isa, hindi kasi absolute one yun eh.
Sandali, sandali.
Pag sinabing isa, pwedeng dalawa yon, gaya ng mga unang Kristiyano.
Okay. Sandali.
labing siyete onse ng Juan.
Sandali po. Linawin ko po. Ilan po talaga ang sinasamba niyo?
Sinasamba ko, isa nga lang, Karashid.
Okay? Isa lang po.
Isa.
Sino po?
Si Kristo at ang Ama.
Okay po. Sabi mo kanina, makinig kay Kristo.
Tama.
Sa bibig po ba ni Kristo, sa bibig niya, lalo na sa Synoptic Gospel, turuan mo kami, napapaturo kami. Meron po ba siyang malinaw na sinabi na sambahin po ninyo Ama, sambahin ninyo ako?
Ah, eto, basahin natin. Babasa ko. Babasa ko. Sasagot ako ha. Kasi nung naparito si Kristo, sasagot ako mga kapatid, huwag muna tayong tumawa.
Mister Moderator, sabi, ang tanong ko po categorical.
O, categorical.
Ah, categorical. Di mo agad sinabi categorical.
Sinabi po ba ni Jesus Christ, sambahin ninyo ako?
Ah, ang nagsabi, Ama, basta higher authority.
Hindi po. Uh, ano po, ano po?
Ang nagsabi, Ama, higher authority, three fifteen ng unang Pedro.
Hindi ho, hindi sa Pedro tanong ko eh. Ang, ang tanong ko po, sabi mo kasi, ito ang aking anak, siya ang iyong pakinggan.
Eh, wala ka naman sinabing particular, kapatid eh.
O di pakinggan natin.
Tama.
Nung si Kristo po ay naglalakad sa Palestine, yung si Kristo naglalakad sa Palestine, na nakasulat sa Mateo, Mark, tsaka sa Luke. Lalo na. Sinabi po ba niya, pakinggan niyo Israel, sambahin niyo ako? Meron po ba siyang sinabing ganun? Meron po ba o wala?
Eto. Eto, sasagot ako. Wala, bakit? Eh, nasa kalagayang tao siya eh.
Salamat. Salamat. Okay.
Next question.
At ang tanong, sabi mo kanina, binasa mo yung Filipos, hinubad ni Jesus Christ ang kanyang pagka-Diyos. Tama po ba?
Hindi yung pagka-Diyos, ang hinubad yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko.
Sandali, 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 sandali.
Babasahin ko. Objection, moderator.
Sandali, sandali, sandali.
Babasahin ko. Nagtatanong siya, I am under cross.
Okay, okay, sandali.
Tungkulin kong basahin. O, basahin natin.
Okay, sandali.
Ang Filipos,
Sabi mo sa sabi kasi sa talatang yan, hindi, huwag mo na basahin, ito, nandito na ako dito.
uh, para maliwanag.
Bagamat siya'y nasa anyong ng Diyos, hindi niya minarapat na maging kapantay ang Diyos. Bagkus hinubad niya ito. At, ano, nakitulad sa tao.
Tao.
Ngayon, nung hinubad po niya ang pagka-Diyos, Diyos pa rin po ba siya?
Hindi naman yung pagka-Diyos ang hinubad eh. Ang hinubad, yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko.
Nakalagay po. Uh, nakalagay ko ba doon, hinubad niya ang pagkapantay sa Diyos o hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos?
O ngayon, kung mabasa ko na ang hinubad niya yung pagkapantay sa Diyos, aminin mo, talo na kayo, kapatid Rashid.
Dali. Linawin, linawin lang natin. Mga kapatid, ito po ay subject for interpretation.
Yun ang interpretation niya.
O sige, ganito. Ah, objection, moderator.
Basahin natin isa-isa.
Ang sino mag-i-interpret? Hindi ako, hindi rin siya. Ang mag-i-interpret o ang babasa, moderator.
Hindi, sa, nililinaw ko lang.
Ngayon, pag hindi ko nabasa na ang hindi niya hinubad ay yung pagkapantay niya sa Diyos, talo na ako.
Nilinaw ko lang, nilinaw ko lang. Nung upang, nung upang hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, ay Diyos pa ho ba siya?
Ang hinubad niya yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko nga, Ka Rashid eh.
Ah, sandali po, nililinaw ko ho. Ngayon, eh, kay yung pagkapantay sa Diyos, eh, kay pagka, pagka-Diyos, itong tanong. Sinuot po ba niyang muli?
Sinuot uli nung umakyat siya. Bakit? fifteen fifty ng unang Korinto, ang laman at dugo ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Alam ka naman umakyat siyang tao.
Hindi po. Nasa langit na po si Kristo. May nakasulat po ba kapantay niya na ang Diyos?
Kapantay? Anong pantay ang sinasabi niyo? Yung size o yung glory?
Kaya ka naman eh, ang dami mo pang kalokohan eh.
I-clarify niyo, I am under cross.
Alam natin, pagkapantay siya ng Diyos.
Pagkapantay?
Sabi mo kasi, hinubad niya ang kapag pagkapantay niya sa Diyos. Eto tanong, noon bang hinubad niya ang pagkapantay sa Diyos? Muli niya bang sinuot? Sabi mo, oo, sa langit. Eto tanong, nung nasa langit na siya ngayon, magkapantay ba sila ng Diyos? Oo o hindi?
Magkapantay sa pagka-Diyos, pero hindi sa kalwalhatian.
Ah, sandali.
Bakit?
Sandali.
fourteen twenty-eight ng one, ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Magkapantay.
Ano ka?
Magkapantay sa Diyos. Eto, may mababasa ka ba?
Na ano?
Si Jesus, kapantay niya ang Diyos sa langit ngayon.
Ah, sige.
Oh.
Sige, ngayon.
Meron ka ba?
Kung mabasa ko, talo ka na.
Pagpantay sila. Si Jesus, kapantay ng Diyos.
Ah, ito. Hindi letra por letra.
Letra por letra.
Hindi letra por letra.
Hindi, letra por letra.
Hindi letra por letra.
Pag may nabasa ka, talo na ako.
Oh, oh sige. Ito, showdown, moderator.
Hindi, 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 hindi. Mister Moderator, ha?
Ito, showdown, moderator.
Mister Moderator. Sabi niya, sandali, sandali, sandali.
Sinabi, sinabi niya pagkapantay ng Diyos, ibig sabihin Diyos rin. Pag nabasa ko, talo na siya.
Sabi niya, sabi niya, sabi niya, si Jesus daw, magkapantay sila ng Diyos sa langit. Kasi mababasa sa Bible, chapter three verse thirteen, alipin siya ng Diyos.
Ah.
Ngayon, sabi niya, makapantay sila sa Diyos, ng Diyos. Linawin mo. Pinahamon mo ako ng showdown. May nakalagay ba sa Bible?
Ah, sige.
Turuan mo kami. Meron bang nakalagay malinaw? Ngayon, si Jesus, kapantay niya ang Diyos.
Ah, ngayon, Ka Rashid, kasi ang hamon mo, showdown eh.
Hindi.
Pag nabasa ko ba, tatanggapin mo, talo ka na't nagkamali ka.
Kapantay ng Diyos.
O, babasahin ko, hindi letra por letra.
Kasi, ah, hindi, ah, letra por letra nga eh.
O sige, ganito rin hamon ko.
Sabi ko nina, pag nabasa mo, pag nabasa mo, letra por letra, ah, salamat.
May mababasa ka ba na sinabi ni Kristo, hindi ako Diyos? Wala ka rin mababasa nun. Ay, hindi. Objection, moderator! Objection, moderator! Object, objection, moderator!
Letra por letra.
Objection, objection!
Taga mo na.
Wala akong sinabi na wala akong nabasa!
Ne, ne, ne. Ah, ano?
Madaya! Masama yan!
Hinamon ako, pag may basa ako, kapantay niya ang Diyos.
Masama yan, kapatid! Masama yan! Ito!
Ano ba hamon ko?
Ito!
Pag may nabasa ka, si Jesus, sandali.
Objection, moderator! Ang karapatan niya magtanong, hindi magpaliwanag.
Hindi, Mister Moderator, nililinaw ko.
Siya nagamo ng showdown, hindi ako.
Ah, ito, ito.
Ang tanong ko lang simple, may mababasa ka ba si Jesus kapantay ng Diyos sa langit? Sabi niya, kung may mabasa ko, talo ka na. Sabi ko, pag may nabasa ka, letra por letra, na si Jesus kapantay ng Diyos sa langit, sige na, talo na ako, uwi na kayo.
Oh, sige, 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 sige.
Ngayon,
Magpirmahan tayo, Karashid.
hindi, huwag na, Brad.
Magpirmahan tayo. Ngayon, pag nabasa ko ba, tatanggapin nyo, talo na kayo, nagkamali kayo.
Ano ba talaga? Magkapantay o alipin siya ng Diyos?
Ah, may mababasa akong magkapantay. Eh, kaya lang naman naging alipin kasi nagpakababa, nakitulad sa tao, Filipos five hanggang eight.
Hindi. Ate, sandali, sandali.
Kaya kung paano naging alipin ng tao, ganun rin magiging alipin si Kristo.
Sandali, sandali, sandali.
Sandali lang tayo.
Sabi mo nasa langit, Diyos na siya. Bakit po sa Acts, nasa langit na siya nun? Alipin po siya ng Diyos ayon sa tres trese ng gawa.
Ah, kasi anak niya, anak siya, anak nga siya ng kami. Eh, parang ikaw, pag may anak ako, ayan ang anak, alipin ko yung anak ko.
So alipin, alipin po siya. Sandali, alipin po ba siya o kapantay ng Diyos?
Ito ha, pagkapantay sila sa kalagayan, pero sa kalwalhatian, mas dakila ang ama. May mababasa ako niyan.
Ano ba talaga? Iho, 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 sandali.
Ah,
Para kasing sinasabi mo na yung kape tsaka alak pareho lang eh.
parehong inumin.
Sandali.
Parehong inumin.
Sandali.
Parehong inumin. Ay, magkaiba.
Sandali.
<laughs> Pero parehong inumin yun, liquid yun.
Sabi mo, tinatanggap mo si Jesus ayon sa Acts, alipin. Tinatanggap mo rin, magkapantay sila ng Diyos.
Ah, ito.
Etong tanong, yung bang alipin at magkapantay pareho o hindi?
Next question.
Ah, hindi, bakit? Eh, anak niya nga yung kami.
Pasalamat.
Sasagot ako, sasagot ako. Objection, moderator. Sumasagot ako, sasabihin, wala pa.
O ngayon.
Ito.
Salamat.
Ito, alipin siya kasi ang anak niya nga yun eh. Eh, sentido ko muna lang sasabihin mo eh.
O ngayon.
O ito, halimbawa, meron akong anak, eh magpapaalipin ba ako sa anak ko?
Sandali.
Alam ka na alipinin ko anak ko, utusan ko yun.
Sandali. Oo nga. O di, sige na, sige na. Sige na, mag-ama sila. Eh sabi mo, alipin siya. Ano ba talaga?
O ito.
Magkapantay o alipin?
Ito, ito kasi punto ko. Ito, sige. Ito, ito, moderator ha, mainit eh, maganda tanong niya eh.
Oo.
Conforme naman ako dun eh. Ang tanong niya, magkapantay ba yung alipin?
Magtatanong ako. Magtatanong ako.
Eh kung sa kalagayan, magkapantay sila, pareho silang Diyos eh. Pero, hmm, doon sa kung sino mamataas sa kanila, eh naman, hindi sila magkapantay kasi anak na si Kristo ng Ama, alam ka naman ikaw, pumantay ka sa anak mo.
So ano nga? Ano nga? Magkapantay o alipin?
Ano?
Magkapantay sila o alipin siya ng Diyos?
Eto ah, magkapantay sila sa pagka-Diyos. Bakit? Eh, sinabi na nga ng Diyos dun sa anak. Sasagot ako ah, one eight ng Hebreo, ang iyong luklukan o Diyos may pagkailanman. Therefore, ang Ama na mismo nag-clarify na magkapantay sila para sa Diyos.
Okay.
Pero, doon sa pagiging, o dito sa sentido komon, eh, ba't syempre, ba't, basta basta ano yung Ama? Basta kiling Ama, sentido komon na naman ang sasabihin mo eh.
Okay. Sandali. O sige, balik ako sa dati kong tanong.
O sige.
Si Jesus po ba, nung nasa lupa, nagpakilala siya ang Diyos?
Kung mabasa ko, talo ka na.
Sandali, sandali, sandali. Mister Moderator.
O. Ayan.
Sandali.
May mababasa ko. Pag nabasa ko, talo ka na.
Sandali.
Nasaan na yung Bible ko?
Objection, moderator, ha? Kayo saksi dito, ha? Tanong niya, meron bang ma- mababasa na sinabi ni Kristo nung nandito siya, pinakilala siya Diyos?
Wala yung Bible ko.
Ngayon, pag nabasa ko, talo ka na.
Sandali.
Talo ka na pag nabasa ko.
Meron kasi akong Bible dito, two thousand eight, revised, revised, Aramaic into English.
Sa akin, nineteen oh five.
Okay? Nakalagay po doon, nakalagay sabi ni Jesus, eh, siyempre, I am the living God. Ito.
Ayun, tupit.
Ito po ay bigay sa akin ng dating daan, ang bagong ang Biblia. So, turuan mo ako kasi hindi ko nabasa. Sino, dito po ba letra por letra? Sinabi ni, ni Jesus, ako ang Diyos.
Ah, sige.
Ayon sa kanyang bibig, habang siya ay nasa Palestine.
Ah, ngayon, mag, ano tayo, ha?
Apo.
Pag nabasa ko, talo ka na, Karashid.
Sige po. Ang, uh, sa, sa, basahin mo na.
Oh, sige, eh, tinanggap niya.
Pakibasa din.
O, mga kapatid, babasahin ko, mga kapatid.
Oh, pakibasa. Pakibasa po.
Oo nga, dito ko babasahin.
Sandali, Mister Moderator, linawin ko ha. Si Jesus, from his lips, sinabi niya,
Oo nga, meron, meron.
Mismong nanggaling sa bibig ni
ako ang Diyos.
Meron, meron ako mababasa.
Kristo.
Pag di ko to nabasa, talo na ako.
Sige po.
Sige, ako mag...
Ito, Novo Testament. Ito.
Sandali lang.
New Testament.
Si Jesus, kinote si Jesus sa Mateo, sa Marcos, sa Lucas.
Oh, saglit lang, babasahin niyo ko. Babasahin niyo. Babasahin niyo ko.
Baka nagbabasa ka sa Isaias, nagbabasa ka sa kay Pablo.
Ay, wala sa Isaiah. Ah, ito.
Ang tanong ko, Mister Moderator, from his lips, baka
Oh.
Promise lips.
basahan mo ako sa Revelation, panaginip yan eh. Habang, nalala, habang naglalakad si Jesus, ang common ground natin, iho, si Jesus.
Meron, meron.
Naniniwala kami kay Jesus. Kasi sabi ni Jesus sa Quran, sa lips niya, Inni Abdullah, ako'y alipin ni Allah. Nalilito ba tayo doon? Hindi. Sabi mo, may sinabi si Kristo letra por letra. Ang tanong ko sa'yo, habang siya'y naglalakad sa Palestine, nangangaral sa Jerusalem, kausap niya ang mga Israelita, sinabi po ba niya, ako ang Diyos?
Meron. Ngayon, tatanggapin nyo pag nabasa. Pag nabasa ko, talo na kayo, Karashid.
Ano po talaga? Basahin mo na.
Galing mismo kay Jesus.
Basahin mo na. Ah, sige po.
Babasahin ko. Galing mismo kay Jesus.
Ako.
O sige, walang mag-i-interrupt, moderator. Babasahin ko.
Sige, sige, basahin.
Babasahin ko. Ngayon, sa punto na ito, eto, wait lang. May kukulit. Wait lang, mga kapatid. Ngayon, sa punto na ito, walang ibang kausap si Satanas dito, kundi si Kristo. Alam naman yung kama, di naman pwede bumaba dito. Ngayon, babasa ko. Sabi ni Jesus.
four ten, four ten.
Patotoo ni Jesus.
four ten, four ten.
Talo na siya, mga kapatid, ha, pag nabasa ko.
four ten, four ten.
Ngayon, sabi dito sa four seven.
four ten. Matthew, chapter four ten.
Ayan, sabi, sinabi sa kanya ni Jesus. Sino nagsabi? Ako ba?
four ten.
Hindi. Si Jesus.
Chapter four, verse ten ng Matthew.
Sabi nga ng mga Pentecostal, Jesus.
Mateo, chapter four, verse ten.
Pero babasahin natin. Ngayon, sa punto na ito, ang nagsasalita dito si Kristo eh. Wala namang iba siyang kausap nun kundi si Satanas eh. At wala namang ibang tinutukso si Satanas kundi si Kristo. Anong sabi? Talo na siya pag nabasa ko.
Ito ah, sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman. Sino yung tinutukso? Si Kristo. Sino yung nanunukso? Si Satanas. Na wag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Nabasa ba hindi? Nabasa. Sabi nino? Sabi ni Jesus. Talo na siya.
Ano salo?
Mga kapatid.
Dali lang.
Sige, sige. Pagbigyan.
Tinatanong ko sa'yo, sinabi niya ba ako?
Ah, sabi, oh.
Sandali, sandali, Mister Moderator.
Ah, sige po.
Konting galang lang kasi pinabayaan kita magbasa.
Oh, sige, sige. Wag.
Pagbigyan na.
Okay? Ako ngayon, tingnan mo ha. Ang tanong ko sa'yo, sinabi ba ni Jesus Christ, word for word, ako ang Diyos? Ang sagot niya, four Gs ng Mateo. Sabi ko na, alam na alam ko style nila eh. Bakit? Sinabi ba ni Jesus dyan, ako ang Diyos? Kinote niya yung kasulatan. Sinabi niya kay Satanas kung ano yung nakasulat sa lumang tipan.
Ano tanong niya, moderator?
Lumayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon Diyos mo lamang ikaw sasamba at siya lamang ang iyong paglilingkuran.
Ano tanong niya?
Sinabi niya ba, "Oy Satanas, sira ulo ka, ako dapat sambahin mo"?
Ah, ang usapan natin, hindi yung pagsamba. Ang usapan natin, sinabi ni Kristo na siya Diyos, nabasa nga eh!
Ang tanong ko, ang tanong ko, let, ang letra, letra, letra por letra.
Nabasa!
Hindi, hayaan mo sila.
Nabasa!
Huwag ka manghusga. Letra por letra.
Nabasa!
Sinabi niya ba sa talatang yun? Satanas, ako ang Diyos. Ang sabi niya, Satanas, sandali, Satanas, nasusulat sa Panginoon Diyos mo samba, sasamba ka.
Meron! Meron!
Sinabi niya ba, sa akin ka sasamba?
Ah, ayun na rin ang sentido.
Ah! Word for word!
Ayun na rin ang sentido. Ito, tanong ko sa'yo.
<laughs> Maraming salamat.
May sinabi ba si Satanas ang tinutukso niya ay Ama?
Okay na? Tapos na, tapos na. Tapos.
O, tapos na po.
Eh, meron pa.
Meron pa ba?
Meron pa?
Meron pa ilang ano? Ilang minutes pa? Time na.
Time na? Okay. Thank you.
Nabasa, mga kapatid.
Okay.